Wala. Ano? Mayroon ng galit doon, no? Nag-aaway yung biik. Ang tinan mo mga kalilingaw, daming bunga, oh. Nahinog na yung iba, ayan, oh. Diba? Mukhang What's up mga kalilingaw, samahan niyo ako at mamipitas tayo ng aratilis. Ano, dahil itong prutas na to, yung apple na maliliit dito sa atin sa Pilipinas. Paborito ko kasi itong ano na to. Ayan, oh. Eh, yung pinitas ko, yung balat doon sa manok. Yan. Yun. Wala na pala gaano ano, puro mga ano na. Yan. Marami sa taas, kaso lang walang panungkit. Ano ba yan? Dito na lang tayo at mayroon pa sa malalayo. Ayan, oh. Ayan. Ayan, oh. Sarap kasi nito. Saka isa pa, mahilig talaga ako sa prutas. Kahit anong prutas kinakain ko yan. Katulad nito, bagong pananghalian ako. Ayun, nasilip ko ito. Ayun. Ayun, oh, marami sa taas. Yan. Siguro to marami dito sa inyo. Kaso lang yung mga iba ayaw nang kumain ito. Kasi mga baguhan ngayon, mga arte na eh. Arte. Ayaw kumain ng aratilis. Hindi nila alam na ang vitamins nito kumpara mo doon sa ano, yung tawag nito, durian.
Ito, ang vitamins nitong aratilis. Base mo doon sa ilang ba yon? 10 aratilis na bunga. Kumpara mo doon sa isang bunga ng durian. Kala siguro nila walang vitamina to. Ito ang sekreto para hindi ka tumanda. Yan. Yung mga tulad ng kamatsili. Yan. Kumain ka niyan, hindi ka talaga tatanda. No? Yan. Ito kasing puno na to, dinadala lang to ng ibon kahit saan to pwedeng tumubo. Yung iba nito ayaw kumain dahil marumi daw. Yung sabing marumi, yun yung mga taong pihikan. Yun. Pero yung mga hindi pihikan, kahit ano noon, kinakain. Kinakain nga yung hilaw eh. Kinakain din yung hindi hinugasan, oh. Kita mo yan. Tamis talaga. Yun, oh. Dati-rati dito sa amin marami to. Nung maliit pa ako. Kasi ang taba. Maraming punong bayabas. Kung ano-ano lang. Guyabano. Kasi nag-alaga ako dito noon ng kalabaw, yung baka. Yung mga tae noon, ginagawa kong abono sa kanila kaya mataba sila lahat. Ngayon, yung mga bago, wala nang binatbat. Pati nga pagsaing, walang alam eh. You know? Tamis. Yan. Ah. Lalayo kasi.
Solve na ang appetizer. Ayan. Sarap. Mga ibon nito, talagang tuwan-tuwa ang mga ibon nito eh. Kaso lang yung iba oh, mga maliliit talaga. Parang naano siya. Ewan ko, parang nasunog. Ang di ko makain ng ano, <laughs> ito, mahirap kainin. Yan, mga kalamansi. Hirap kainin yan. Isang bunga lang, wala na. Talagang halos mangingisay ka na sa asin. Yan, daming bunga nito. Oh. Ayan oh, oh. Ayan oh, mga bunga niya. Ayan. Yan. Yan. Yan oh. Ang daming bunga. Kaya, talagang sagana ka sa vitamin C dahil daming bunga yung kalamansi. No? Kaya, wala. Ano? Mayroon ng galit doon, no? Nag-aaway yung biik. Ang tinan mo mga kalilingaw, daming bunga, oh. Nahinog na yung iba, ayan, oh. Diba? Mukhang orange na eh. Ayan. Kita nyo? Ayan, oh. Hindi mapitas-pitas gawa ng antaas eh. Walang hagdan. Ano? Kulay orange na eh. So, yun lang pakita ko sa inyo. Maraming maraming salamat. At sa inyong pagsusubaybay na aking video. Ano? So hanggang dito na lang tayo mga kalilingaw. Babu!